Hello, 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 hello at welcome po sa ating panibagong video lesson para sa araw na ito. Ngayon ay di-discuss po natin ang paksang ito, ang pagkiklino at talasalitaan. Ngayon, dahil may nabanggit na talasalitaan, tayo po ay muling bibisita sa wika o mga salita. Tara, pag-usapan natin. Ang bawat pangungusap ay mayroong iba't ibang pagpapakahulugan. Ang isang salita o pangungusap ay mayroong iba't ibang pagpapakahulugan sang-ayon sa interpretasyon ng bawat mag-aaral na bumabasa o nakakarinig nito. Halimbawa nito ay ang pagmahal na ama. Ang kahulugan siyempre nito eh, ayon sa kabiyak nito ay handang magsakripisyo. Ang kahulugan naman nito para sa anak na babae ay siyang nagbibigay ng proteksyon. Ayon naman sa anak na lalaki, mapagmahal na ama at siyang pinakamalakas sa lahat na kayang gawin ang lahat ng bagay. Kumbaga, sa ayon sa gusto natin, mayroon po tayong iba't ibang pagpapakahulugan sa isang salita o pangungusap sang-ayon sa karanasan ng isang individual. Meron din tayong ginagamit na mga salitang may iba't ibang degree o antas ng kahulugan, mula sa simple hanggang sa pinakamatinding salita. Hindi na natin ito napapansin dahil komportable tayong gamitin ang mga ito. Ginagam- ginagamit natin ang mga ito ayon sa degree o antas ng ating nararamdaman upang malaman ng ating kausap kung gaano katindi ang ating nararamdaman. At ang tawag dito ay walang iba kundi ang pagkiklino. Bakit kaya nakaugnay ang pagkiklino sa talasalitaan? Pansinin po ninyo itong, itong mga halimbawa niyan. Meron tayong bihira, tampo, hikbi. Sa bihira, syempre, kapag ka halos ulit-ulit, madalas. Kapag ka ulit-ulit, ulit-ulit, palagi na yan. Palagi. Syempre, o yan, may mga nagtatampo dyan. O, pagkatagal ng tagal, ay pagka tumagal-tagal, lalo na pagka laging nakikita daw yung tao, nainis, hanggang sa ito'y umusbong sa pagkakagalit. Pero minsan may mga joke time pang ilang mga kabataan na sinasabi daw na the more you hate, the more you love. <laughs> Ewan ko ah. Pero kung papansinin po natin yung mga salita, patindi ito ng patindi. Paano ba naman tong sa isa? Hikbi. Oh, medyo tumindi na, may luha na, kaya umiiyak na. Pag sumobra na at maririnig na ito ng mga kapitbahay, hagulgol na.
Ganun po yun. Kaya kung tinitingnan niyo po yung tinatawag na pagkiklino mula sa simple hanggang sa tumitindi ng tumitindi ng tumitindi yung eksena o sitwasyon sa, eh, uh, sa puntong yan, pati yung mga salita ay tumitindi rin. Kaya upang maintindihan natin ang ating binabasa, kinakailangan na hawiin ang mga balakid, katulad na lamang ng pagkilala sa mga malalalim na salita. Makatutulong ito sa ating pagbabasa sa, nang sa gayon, higit nating maunawaan ang ating mga binabasa. Kasi tingnan nyo, basa tayo ng basa, yun pala, hindi po pala natin naintindihan. Sana po ay nagets po natin ang punto. Makatutulong din ito upang magkaroon ng karagdagang kaalaman at madagdagan ang mga pananalita na ating maaaring gamitin sa pakikipagtalastasan at pagpapahayag ng damdamin. Tandaan, pagdating sa pagkiklino at talasalitaan, napakahalaga po na ating pansinin ang bawat salita na ating sinasabi. Ito man ay sinasabi sa ating mga bibig o dili kaya'y sa pagsulat. Diyan po natatapos ang ating paksa may kinalaman sa pagkiklino at tala, talasalitaan. Kaya nawa, sa puntong ito, mas lalo nating pag-igihan, lalong-lalo na yung mga talasalitaan na ating na-encounter. Lalo na pagka may kausap ka o kaya ikaw ay nagsusulat ng isang pangungusap. Siya nga pala, ang ating susunod, susunod na talakayan ay may kinalaman sa paghahambing o mga pahayag sa paghahambing kung saan tatalakayin natin ang paksa may kinalaman sa pang-uri. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magkita-kita po tayo sa susunod na video lesson.